Maagang pamasko ang natanggap ng ilang barangay sa bayan ng Botolan sa lalawigan ng Zambales mula sa lokal na pamahalaan, katuwang ang kasundaluhan ng 69th Infantry Cougar Battalion sa isinagawang community outreach program kamakailan. Ang nasabing aktibidad na may temang Baytan Ko, Nilabi Ko ay pinangunahan ng Municipal Mayor ng Botolan na si Mayor John Omar C. Ebdane. Ilan sa mga barangay na nahatiran ng maagang pamasko ay ang Barangay Moraza, Belbel, Cabatuan at Poonbato sa bayan ng Botolan. Naghatid ng iba't ibang regalo ang kasundaluhan at lokal na pamahalaan ng Zambales, kagaya ng libreng medical check-up, mga gamot, mga food packs, pati na rin ang mga damit, tsinelas at mga laruan para sa mga bata. Maalala na ilang beses nang nakipagtulungan ang Cougar Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Sunny G. Dungca sa iba't ibang local government agencies upang makapaghatid ng mga basic needs and commodities sa mga far-flung areas at matulungan ang mga indigenous peoples communities sa kanilang lugar na nasasakupan.
Sa nalalapit na Kapaskuhan, lalo pang pag-iigtingin ng 69th IB ang pakikipagtulungan sa mga stakeholders at mga LGU upang maipadama sa mga lokal na mamamayan ang sinseridad ng pamahalaan na tugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mula dito sa Palauig, Zambales, ako si Sherry Bib Sabino, ang inyong kaugnay.